Good morning, mga kasagisi. Dito tayo ngayon, bumabatak tayo ng fishing trap. Ay, ito pala yung unang huli natin, mga kasagisi, oh.
Trap trap yung
Ano? Lapo, banahan, saka dalawang maya-maya lang, mga kasagisi, binamano.
Suno.
Maya-maya, maya-maya, dalawa. Ito pala yung aming mga malalakas at matitigas na mga kasamahan. Yan ay mga hindi nararapat sa mundo ng mga tao, mga kasagisi.
Oh.
Yan.
Ano yan?
Ayan pala si Boss Alan, shout out sa'yo. Alan Bras, ano ba yan? Alan Brasa.
Basa.
Yan. Mamaya bibigyan natin siya ng pangulam, mga kasagisi. Yan oh. Tulad daw siyang huli, tawag dito, nagtulingan. Tinitikman lang daw yung pain niya. Yan, abang-abang ulit kayo pag gaya na yung aming fishing trap, mga kasagisi.
Ah, guys, sauce!
Ayan, mga kasagisi. Oh, yan. Woo! Oh.
Marami mo pala yun.
2, 4, 6, 8, mga kasagisi. Yan.
Walang mabuhaw. Maya maya talingan.
Tatanggal na di. Hindi na ayos yung tali.
Hindi ah. Nasisid ko yan.
Baka hindi puyat, itanggal ito.
Ano yung nalali sa ano ay? Sa likod, sa puwit.
Wala sa patali.
Ay, yun
Ito.
Ayun oh!
Sa.
May dala ka niyang cooler?
Lalagay hilo.
Malalagay lang yung ilo.
Dalawa.
Dapat nila pa ng maliit ay.
Tatlo. Apat. Lima. Anim.
Alin?
Pito.
Ay, inaabangan yun naman.
Ano mga kasagisi? Ayan.
Balon na
Abang-abang ulit lang kayo mga kasagisi pag andyan na yung aming fishing trap.
Buwal.
Ayan mga kasagisi. Isang piraso ang laman. Dalawa pala. Isang pakol.
Pati ang kainin ng isda ay. Malam. O di. Kaya mga isda ito. Kaya pala. Ganda ng guwantes mo sa mga napili.
Ayan, isang piraso. Pero malaki-laki naman. Oh. Ayan mga kasagisi.
Kamu saan? Ano ka na, kapay.
Oh. Pakol, liit na pakol, gangat. Ating re-repair ulit.
Tanto yung kapanggana mo na.
Pagkanggana nga eh, kung puro pakol naman naman.
Last call na sa bagay ano.
Oh, yan na. Oh.
Ha?
Walo na yan ay. Ah, ay. Puno na yan.
Iunggan mo. Idadi mo naman.
Shoutout sa'yo, Boss Unggan. Ang?
Andun nga din, ikot-ikot ito.
Nado nga nito nagkauli ko na eh. Ay, sawa. Pala, ano, unahan na eh. Lumapit. Sinipat. Dapat pala yan dahil pa na eh. Araw-araw ang panda para madaling matuyo.
Ano? Ano apay?
Ano yung mahabang garaw?
Ito rin, mahaba mahaba. Ay, isa yata ang garo, walang maiksi ang garo dyan ah. Dalawa.
Maiksi din.
Maraming maiksi ito. Ito pare yung dalawa, tatlo ay. Tatlo pare yun. Pag ako nagpagawa niya ng butas yung garo nasa labas, lampas.
Ba.
Pasan ano?
Wala pa? Pa. Ay, kailangan ko yan. Malapit na, tumigas na. Yung biras ko. Masamit ang pag nagpaangat ng isa. Yun!
Alay, tatalon pa siya.
Wala na.
Agay, nahulog! Oh, nalaglag!
Daliri mo ha.
Ganda. Unang tangbang ah. Walang laman.
Ay.
Yan, daming kalapato.
Yun! <laughs> May nakagulong. Senyorita.
Baliktad na naman.
Ha?
Baliktad na naman.
Wow, ang laki-laki mo, haba-haba. Ah. Yeah. Wow. Dali agad. Ano? May unod. Hala. Naunsa man eh.
Sama na.
Dagko man na, pero wa na unod. Natagak na. Dong.
Tagak. Uwak na.
Natagak ba?
Uwak.
Eh bakit ang kagugupit mo dyan una hindi mo natahi? Ha? <laughs> Nasaan ang mga tahian mo?
Marami na. Sa pa yun.
Unod.
Walang laman mga kasagisi.
Ay, araw to. Talaga. Dapat pala ito mahaba. Ay, busy. Bugasan mo.
Kinudot.
Ya, mga kasagisi. Apat na piraso ang laman. Apat na piraso maya-maya. 2 kilo.
Kami pag-ulam. Ulam namin, bunggo.
Si Bunggo.
Bakit ganyan? Bakit ba ganyan ang boses mo? May sigdos gade. May sigdos, ayos.
Dito ka, sa gitna, baka may sumala pa ay.
Ugay din.
Itsa naman ang gawa eh.
Yung signos yan. Oo.
Pag idipog ko kidudot. Pag kidudot, pagi. Bakit ganyan pag ang boses mo, Noy? May signos gade. Iya. Pasti, galit na sa inos ay sig.
Masama yun.
Ay, bilis mo ay. Ganyan, luto. Luto.
Luto yan.
Luto, ikaw bagay luto.
Lagay mo dyan. Dito, patong natin ito. Ito naman sa kabila natin. Puno ang aming bangka, mga kasagisi.
Cellphone mo, ha?
Dahil lilipat kami ng ibang pisto. Mahina dito.
Bakit kami na yan? Pag nangingali.
Ayan, mga kasagisi, oh, lapo. Tumitimbang siya ng 5 kilo at tatlong guhit. Ayan, oh. Tapos ayan pa, mga kasagisi, oh. Yan, tinitimbang din. Yan.
Sasamahin
Oo, tingnan, parang walang 3 kilo man yata yan.
Panghapon sila, tanghali pa ako.
Oo, umuwi pumunta kami ng umaga, pumasok ng sakit.
Ay, oo nga ni, 3 kilo pala yun.
Tres dos.
Hindi na sila nakauwi.
Ilan?
3 dos. 3.2.
Ay, yung kain,
Ay, sa kantina kumain yun.
dapat nanghingi ng pangkain sa guard.
Hindi sila pinalabas eh, ano?
Huh?
Lapo, 3.6. Good.
Ano, pumasok na yun sa galing tubig.
Oo nga. Kaya ba kami mga hayop na yan?
Butgo. Kaya yung nasabi ko sa kanila, huwag ilagay dun sa kwan.
Anong butgo?
Ay, bukas ka.
Ay, ito naman naman ang bulaw.
Sagisi. Ayan.
Maganda talaga ang lagay ng latag lang ano.
Ayan, mga kasagisi, ayan oh. Yan, tinitimbang na namin yung aming mga huli.
Timbang ni Kaberio.
Yan. 6 point...
Bibigay pa isa.
Wala. Isa pa raw.
Maliit, nasa babaw.
Quality pati ang mga isda mo nakukuha sa amin.
Oh.
Oh, 8.4.
8.4. Tingnan daw.
Wow.
Oh, 8.3.
Oh, 8.3.
8.3.
Di.
Dilim naman eh, hindi man ako nahilig sa iyo.
Pinaplastic yan mga kasagisi para kuan.
Ito kita sa Maya na lang, wag dito. Ito yung madalang ang akat.
Sa Maya lang ito magagastin.
Sa Maya lang.
Yan, pinaplastic para maging
Tatapos niya. Tapos kay, kakaya man sa iyo.
Good.
Ala, sige.
ang mata ay kuan.
Ay, Luloy, dala daw mga plastic sa kwan.
Oh, okay.
Ala, walang problema.
Meron ko lang.
Ayan pa oh. Pangalawang salang ng sagisi.
6.
Sakto.
Anim.
Oh, anim. 6 na kilo.
Ito muna yun.
Pakul.
Ito na tayo sa main event. Maya-maya mga kasagisi. Ayan. Oh, buhay pa oh. Kita nyo naman.
Nakalulukso.
Ay, yung ano kayo muna?
Fresh na fresh ang maya-maya namin.
Yung aswang.
Presyo muna.
Oh, mga kasagisi.
Aswang, aswang.
Aswang daw pala. Aswang mga kasagisi.
4.5. 4.5.
Hindi, 4.6. Oh.
4.6.
4 6.
Okay.
Wala, meron pa?
Wala na.
Wala na.
Pangulam daw yun.
Oo, maliliit yan.
Wala ito. Ay, kaputa dyan.
May krusan.
Okay. Ayan na. Bigyan sa timbangan yun.
Ayun.
Yung talingan.
Oh, kita mo, Louie, nakulupog po. Oh,
Sige.
Yan, no, nakulupog pa,
oh, wala na.
Oh.
sabi ha, yan sa
Ayan, binanggit ko na kanina, nakulupog pa. Mga kasagisi, ayan na oh.
Ano, bigyan mo.
Ah, yun daw sa timbangan. Special.
Kain na mamaya eh.
Luto ang akin dito.
Diyan, tayo maliliit dyan, Kuya Kilo. Pumili ka yung mga kwan. Doon sa amin talaga walang maliliit na kwan. Reject.
Ano ay, putang ina, naanya akong pakol, wala.
Dalawang R. May dalawa man sana, eh, kunan ni Kuraki. Eh, nakakaya man.
Kumuha ka na dyan, ano ka na baga?
Sa sunod ako muabi dyan na pakol.
Oh, wala. Pagbatak namin. Ay, doon kay Gunyong pala. Bukas.
Hindi pinalaki na. Uy!
Uy, tumalon pa.
Ay, balawin din sa
Tama na kasi.
Sige. Oh.
Buhay pa ay.
Tingnan daw, 8.2.
3.2, sige. Ariyahi.
Oh.
Oo. Oh.
Sige.
Kita tayo doon, oh.
Hindi makakapagsawo talaga ako.
Ayan, binabalot sa plastic yan para yung quality niya hindi mawala. Yan oh.
Nagtinong gabi yan sa bubo ay.
Wag, wag. Hindi.
Eh, wala man.
Yan, gigisa kami. Sa iyo mga kulahon, mo yung mga kwan.
Kala ko sabi kumuha na eh.
Hindi, ano mga maliliit.
Lagay po.
<laughs>
Yan ay may lapo pa rin naman ay, oh.
Yan.
Dito mo ipatong.
Oh. Yan ang huli namin ngayon mga kasagisi.
Wala talaga ako.
Kunin mo yan.
Tapos ayan no, mga maya-maya. Tapos anto, mga lapo naka-cooler.
Ano yan, ay makakapagsabaw ka niyan.
Oh.
Big time ka dyan.
Tingnan niyo naman mga kasagisi.
Sabaw lang.
Quality quality. Yung mga makyaw namin, oh, ngiting-ngiti lagi yan sa amin. Tingnan mo naman. Pangatlong salang ng maya-maya.
Tangulit.
Ito. Tingnan daw, boss.
Ay, Pati ah.
Walang hugas.
Boss.
Oh, pare.
Wow, size 9.
Ha?
Ayan, mga kasagisi. Dito pala nga yung total ng aming huli, mga kasagisi. 53 kilos yan. Tapos ang total niya ay 16,817.